Hi! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Andito kami ngayon sa probinsya, sa Bicol. Kung nakikita nyo, andito kami sa kubo kung saan <laughs> madumi dahil hindi nalilinis. Pumupunta lang dito yung kapatid ko pag gumagawa sila ng kopras. Ayan. Tinitingnan ko yung pinya kung meron siyang hinog kasi gusto ko kumuha. Gusto ko kumain ng pinya. Nga pagkahapon dito, nagpapakain ng manok. Ayan, yung pinapakain yung ipa lang ng ipa ng bu- buko, ipa ng nyog.
Na? Baho
Ayan. Ang pinapakain sa kanila ay ipa ng nyog. Ayan, meron siyang, ayan o, inahin na meron anak. Andyan yung kapatid ko.
Ayan yung isang ano oh.
Tapos, ayan, meron aso. Aso ng kapitbahay. Walang aso yung kapatid ko eh. May sakit yung kapatid ko.
Ala, yung isang sisiw oh, namatay na.
Ayan, meron sakit yung isang sisiw. Ay, nagpapakabuhay din siya. Tingnan mo, tumutuka siya oh. Mm. May sakit siya.
Baka maapakan mo. Yung isa oh, patay na.
Ay, oo. Meron din namatay na isa oh. Hindi na naasikaso. Wala kasi dito yung kapatid ko dahil nasa bahay, doon sa bahay dahil may sakit.
Ini na ayang papay ko na ini. Kung alak.
Higit isang buwan na na may sakit. Diabetic kasi yun. Kaya kung nakikita nyo ang dumi ng kapaligiran niya. At ngayon naman, papunta kami sa bahay ng kapatid ko na isa. Kung nakikita nyo, ang daming talbos ang kamote. Kung na ini talbos kamote, papay.
Una ini tanim papay na. Kamote.
Anawo, anawo.
Ah, mangutos ako doon.
Manguwa kita.
Eh, doon. Gagatusan mi mga niya kung ang iskabitse.
Sa kapatid ko pala to. Mamaya mangunguha kami ng talbos niyan. Andyan yung nanay. Nanay ko naglalakad. Papuntang bahay ng kapatid ko. Malakas pa yung nanay ko kaso ano siya, yung sobrang makalimutin, yun ang problema sa kanya.
Hep, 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 sawo.
Dito yung daanan. Tingnan nyo yung kawayan dito. Ang kapal ng kawayan. Papunta yan. Dati nung mga bata kami doon yung daanan namin.
Ay malaki ka.
Palusong din.
Ako, susan ang bibingo.
Ganito yung buhay dito, hapon pa lang sobrang tahimik na. Ito yung namimiss ko, kaya pag tanda ko gusto ko dito rin ako. Dito rin ako manirahan. Tahimik.
Sansaday pa ako din so sa lug sa dunan ine. Di man ngay alog sa dunan ha.
Paano? Ang sa ibabaw ini dito, websan agyan sa luna.
Mm.
Aw ah. Aw binag oh. Mao dito ha.
Eh,
Ang lug sa dunan.
Doon ang daan.
eh, sabi
Kuya dili na lugod masyado.
Okay, sa ibabaw na.
Ang padanis lang siguro.
Eh, mas na na kamo.
Mangunguha kami ng talbos ng kamote para gulayin namin. Ayan. Ito yung ulam namin mamaya. Talbos ng kamote at saka pritong isda.
Pagdugtungin mo na lang mamaya.
Ada may ano ha? Gabi. Talbos ng gabi.
Di kuwa na sintalbos gabi kayo anuhan nato.
Ayan na.
Haluan.
Ihalo namin. Tama yun.
Oh.
Tama na. Ito yung bahay namin dito sa probinsya. Ang dumi pa. Hindi pa kami nakakalinis. Sira-sira pa. Ah, di kami nakakalinis. Ito yung magiging ulam namin ngayong hapunan. Bale, talbos ng kamote, meron gabi, at saka lubi-lubihay. Ito. Lubi-lubihay. Alam nyo ba, maganda daw ito sa high blood. Ah, pag ito daw kumain kapag high blood ka, nakakababa daw to ng dugo. Kaya sa mga high blood, ito ang kinakain nila. Ito yung ano, tatlong klase. Meron lubi-lubihay. Ewan ko ano yan sa Tagalog. Meron gabi. At saka meron talbos ng kamote. Ano namin yan? Gagataan namin yan. Tapos, andito. Pasensya na kayo dito. Ganito ang sitwasyon dito. Bihira lang kasi kami dito. Sa isang taon, isang beses. Tapos matatanda na sila. Walang nag-aasikaso sa kanila. Kaya nga magde-general cleaning kami ng kapatid ko. Ayan oh. Ang taas ng apoy. Meron kasing blower, kaya ganyan.
Kanin yan. Yan, may blower siya. Kinokontrol pala yan. Ayan. Tapos, ayan na siya. Hindi na ganun yung apoy niya. Kinokontrol pala siya. Maitim dito kasi syempre yung uling. Ayan, okay na siya. Normal na siya na apoy ng uling. Di katulad kanina na talagang lumiliyab yung apoy. Kinokontrol pala siya dito. May blower siya. Di mo na kailangan ihipan o paypayan para magkaroon ng baga yung uling. Para mabilis siya magkaroon ng baga. Blower na ang ginagamit. Ayan. Ganito yung lutuan nila. Meron silang ano dati, yung uh, gasol. Kaso hindi na nila nilulutuan kasi nga si mamay masyado na makalimutin. Minsan iniiwan niya nakabukas. O kaya binubuksan niya kahit hindi nagluluto. Kasi nga may dementia yung nanay ko. Kaya nga dito kami bumisita. Ayan, lutuin natin yung ating kanin. Hapunan yan. Ayan, tinanggal na namin yung blower kasi ano na siya. Luto, ay ano siya, wala na siyang tubig. Iin-inin na lang.